Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi mga kapaders. Malayo ang pupuntahan namin, papuntang Jose Panganiban, Camarines Norte. Pupuntahan namin yung mga bahurang kababawan at baka may mga bagong tabi. Sana mayroon at palarin kami. Medyo malayo ang ating biyahe mga kapaders. Dito na kami nagdaan sa looban at medyo malalim na. Hindi na masayad ang bangka. Apat kami magkakasama. Si Boy Pugita, si Kadabis Rico, at saka yung aking asawa mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 5 na ng hapon. Ito yung aking mga kasama mga kapaders. Si Boy Pugita ay nakatalikod, nakasuot ng pragman. Yung nakahubad naman, si Kadabis Rico mga kapaders, pasuporta ang kanyang channel. Boss, Idol Vlog mga kapaders ang kanyang channel. Ito si Boy Pugita, nagtitimon. Abang-abang sa aming pagdive, sana swertihin kami. Dito na kami sa panibagong spot, sana may panain dito. Nalanta pa lang ang dagat, gawa ng bagyo. Ito, binamano, taligbago. Ayos itong dagdagan mga kapaders. First class. Isdang masarap sa sabawan. Pero pag nakatinik naman, matagal makalimutan. Ilang gabi rin kami walang laot. Kaya ngayon samantalahin. Medyo malikot ang ilalim ng dagat mga kapaders. At dito, may nakasuot. Malaking timbungan. Siya nga pala mga kapaders, itong rubber ng pana ko. Bago kami umalis sa tabi, itong rubber ng pana ko, in-adjust ko muna, pinaiksi ko at para malakas ang kargada. Mahina ang talsik ng stainless. Lalo pag malaking isda, hindi tumatagos. Ito pa, taligbago. Ayos na itong pandaradagdag. Makadilin siya naman ng tigkakaunti. Sana mayroon pa. Naroon alatan mga kapaders. Medyo maliit pa. Ayun, lumayas na yung alatan. Lumantap man ang dagat, kaya laang maliwanag na ang buwan, baka bukas kabilugan na. Dito, may malaking bukawin. Buntot lang ang kita mga kapaders. Idinubol ko ang rubber at para malakas ang kargada. Lampas mga kapaders. Ayan, hindi makakatakas. Dito nga pala sa lugar namin, tawag dito namin ay bukawin talaga mga kapaders. Pero sa ibang lugar, kanuping. Malapad at malaki itong kanuping. Estimate ko dito mga 300 grams na ang timbang niya. Dagdagan, masarap sanang sabawan, kaya lang pambinta na muna. At para makabawi sa gastos. Oh, hoy, naroon. Malaking lapu-lapu mga kapaders.
Lagata ka dyan, gitik. Kwartang linaw na ito. Maraming salamat uli, Lord. May panibagong biyaya naman ngayong gabi para sa amin. Dito laang sigurado na meron ng kikitain. Baka meron pang kasama. Ikot-ikutin ko muna itong bahura. Naroon pa. May lapu-lapu uli mga kapaders. Gitik na naman. Bilib talaga ako pag malakas pala ang kargada. Ito na sa mga nagre-request po dyan. Yung rubber ng pana, hindi ko pinalitan. Pinaksian ko lang para malakas. Ayos na yung dalawang sibungin. Nakadalawang lapu-lapu na tayo. Dito may nakatago. Taligbago. Kapag taligbago mga kapaders, hindi ko na dinudubol ang rubber ng pana. Manipis naman ang katawan nito. Kapag makakapal ang laman, dinudubol ko ang rubber. Ngayon kaya magpakita ang malaking surahan dito at saka ang mga snapper. Sisiguraduhin ko, tatalaban sila ng pana na ito. Hanap tayo sa mga butas. Naroon, taligbago pa mga kapaders. Sana maabot ng pana. Tagilid ng kaunti. Tagilid pa. Ayan na. Sabi ko na sa iyo, huwag kang tatagilid, tatamaan ka ng pana. Maganda ang panain dito sa panibagong ispat natin mga kapaders. Na ito pa. Isdang may balbas, timbungan. Yung isang klaseng timbungan yan. Kakaiba ito mga kapaders. Kaya lang medyo maliit pa. Yun, nasa unahan. May mas malaki mga kapaders. Hayaan ko naman maliit na yan. At para makalaki pa, ito na lang. Sa mata tinamaan mga kapaders. Medyo alangayan tayo ng isda. Hindi palan. Akala ko na mata, hindi palan. Sentido ang tama. Ayos na ito. Piling isda aming nahuli, sigurado pag uwi. Malaki na naman ang ngiti ng buyer. Na ito pa. Dalipos mga kapaders. Ito yung isdang masarap sa bawan. Dinubol ko ang rubber dito, tinisting ko. Lumampas mga kapaders, ito yung isdang makapal ang kaliskis. Tinisting ko lang kung tatagos ang pana natin. Nag-order nga pala ako ng malaking rubber sa online mga kapaders. Awan ko lang kung kailan dadating yon. Ikakabit ko agad sa pana ako. At para matisting ang malaking surahan sa kaibang mga isda. Hanap tayo uli. Doon sa unahan, may lapu-lapu nakaharap. Ito ang sureball sa mata. Walang kaalpas-alpas. Labas ngayon ang panain dahil ang ilalim ng dagat mga kapas malikot pa. Madulno kung tawag sa amin, awan ko lang sa inyong lugar. Ang kadubol ko ngayon, si Boy Pugita mga kapaders. Na ito pa, bibiya. Nakapang uli ang aking inakay na naman bukas. Yun, sige pa sa butas. Nakalabas din mga kapaders. Tibos, isdang lipstikan. Ito ang isdang maraming pangalan. Ito rin ang isdang walang pagpayat, maglantapin, mag-amihanin, laging mataba. Sana all. Uy, kupa pa mga kapaders. Malapad at malaki. Estimate ko dito mga 3 guhit mga kapaders. Dadahan-dahanin ko ng dakot.
Ayan, kwartang linaw mga kapaders. Iyon. Huli ka! Mas malapad pa sa palad ng muka ko mga kapaders. Ayos, kwartang linaw na ito. At baka may turista dyan dumating at dahil ang dagat nagkalma na, sana mayroon para maibenta. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 7:37. Ito pa. Pang-ulam. Singkag ng malaki ang mata. Masarap itong ihaw or perito o kaya adobo sa toyo mga kapaders. Ito ang masarap sipsipin ang mata. Grabe lakas ng dagat tong isang araw mga kapaders. Ito pati dagat naglabo-labo, mabarikabok. Dito may danggit nakasuot. Yung isang klaseng danggit ito mga kapaders. Kung tawagin sa amin ay turos. Hindi na ito naparalaki. Ganito lang ito kalaki mga kapaders. Pinana ko lang at pang-ulam. Hanap tayo. Masarap yung pinrito, turos. Hanap na naman tayo. Ohoy! Naroon! Dambuhalang lapu-lapu mga kapaders. Sibungin. Idubol ko ang rubber. Hindi nagitik. Pero lampas yung ating pana. Sigurado na ito hindi makakatakas mga kapaders. Kahit hilahin mo ang stainless ng pana ko at yung sima, nakabuka na. May isang kiluhan na ito. 170 ang kilo dito sa amin. Marami nagko-comment, ba't dito sa amin pagkamurang isda? Hindi ko lang alam, sa ganung presyo ng kuha ng buyer, ayos sa amin yun mga kapaders. Ang mahalaga, yung aming kalakal ay mabili at saka magkaroon kami ng konting dilensya. At pagsilip ko dito, nagulat ako mga kapaders. May malaking lapu-lapu. Siguraduhin ko. Gitik? Ay, nakahinga na naman ako ng malalim. Buti lang at nagitik. Maraming salamat Lord, malaking biyaya ito. Sobrang isang kilohan ito, estimate ko. Mahaba ng pangil itong lapu-lapu. Oversize. Magkalapit laang yung lapu-lapu, siguro ko mag-asawa yun. Uy, ano na kayo? Andyan na naman ito mga kapaders oh. Ay, kayo hinahanap ng inyong mga magulang at andyan kayo. Bituhan mo isang yan, payakap-yakap ang naaalaman. Umuwi nga kayo sa inyo, ay talaga maglalapit pa. Kayo'y pinag-aaral ng magulang ninyo, iba ang inyong pinag-aaralan. Ikang babae ka, lumayo ka, at umuwi ka na sa inyo. Na yung lalaking yon. Ikaw lalaki, uwi. Uwi. Kababata pa ninyo kung anong ginagawa niyo sa buhay ninyo. Sige, layo. Makulit itong lalaking ito. Layo. Sige, layo. Makita ko pa kayong dalawang magkasama. Kung ano-ano nakikita ko sa ilalim ng dagat, dito may nakasuot. Pugitang maliit mga kapaders. Papalabasin ko muna. Palilipatin ko ng ibang suotan. At si Boy Pugita nasa hulihan ko at baka makita, hulihin ito mga kapaders. Sige, maglipat kang tataguan mo at nayan si Boy Pugita. Diyan ka tumago, ayaw sumuot, dakutin ko nga ikaw. Undersize pa ito mga kapaders. Bibitawan ko na. Diyan ka magtago, huwag kang magpapakita. Maghahanap tayo ulit ng malaki-laki mga kapaders. Isda naman, ito timbungan.
Pang-ulam. Ito yung isang klaseng timbungan. Maigi na itong adobuhin pag uwi. Pampaulam sa trabaho ng bahay mga kapaders. Madagdagan pa sana ang pangulam at para pag-uwi ng trabador, pero silang dalang pangulam sa kanilang pamilya. Hana, uy, na ito pa. Malaking bukawin. Tatago ka pa dyan. Nasaan kaya ang kasamahan pa nito? Minsan kaya ang bukawin, dalawang magkakasama. Ito may tayong pa mga kapaders. At sa unahan, meron akong nakita ang isang bukawin nasa ilalim ng butas. Naroon, sana maabot ng pana. Tinamaan din kahit nakatalikod. Lampas ang pana natin mga kapaders. Walang kawala ngayon ng isda sa pana ko. Dahil malakas ang rubber, kaya lang matigas ikasa. Malakas ang ikas ng pana, ang problema, mangalay sa baraso. Matigas hatakin ang guma mga kapaders. Sa pinakang ilalim may nakasuot. Naroon, hirap makita. Bahala akong tamaan sa hindi. Yeah. Pag natama sa bato yung rubber, naalikabok. Isdang taligbago. Pwede ito pandaradagdag mga kapaders. Mga kabawi naman sa panggaragastos. Sana mayroon pa. At baka mag-isang dive pa kami ng kasamahan ko. Oy! Naroon, nakaharap sa atin. Labas ang kaputol. Minata ko ng mga kapaders. At medyo alanganin ang tayo ng isda at baka duplasan. Ayos na ito, nakalapu-lapo pa tayo. Estimate ko dito mga 8 gramo. Baka mag-isang kilo ulit mga kapaders. Malalaki ang sibungin dito sa bahura. Siguro ito mga bagong tabilaang dito. At nung nakaraang buwan, pinunta namin ito, lapu-lapu dito. Hindi kasi nung malalaki na huli namin dito, pinakang mataas, 300 grams. Nakurap-kurap ang flashlight ko, parang may diferensya mga kapaders. Dito sa maliit na bato, may nakasuot na bukawin. Nagitik natin. Malapad-lapad na. Pandaradagdag. Hanap pa tayo. Diyan sa unahan. Naroon, surahan. Nakabaluktot. Ulo ang tama. Gitik. Siguro ko ito nilalamig at nakabaluktot. Mga kalahating kiluhan man ito estimate ko. Hindi tagos ang sima. Hanap pa tayo. Tiyaga-tiyaga dito. Yoy, malapad na danggit. Danggit bahura mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamana. Malutang muna kami at makain at masaya ng isda sa styrofoam mga kapaders. Abang-abang laang. Ito na yung huli namin sa unang dive. Kulang-kulang isang styro mga kapaders. Isang sinaya laang yan. Yung isang sinaya andito pa, nasa ibabaw ng kuberta. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayon. Kwartang linaw na yan bukas. May kikitain na, bawi na ang gastos. Kaya laang dito sa amin, kahit maraming isda, mababa ang bintahan. Na ito pa mga kapaders, isang sinaya. Ayos na yan. Magluluto muna kami ng pangulam at kakain. Abang-abang lang sa pangalawang dive. Sana sa pangalawang dive, swertihin pa po mga kapaders. Abang-abang lang sa pangalawang dive.